Yan, almusal tayo guys, almusal tayo. Nagsinangag ako ng kanin yan, kanin, sangag. Tapos may manok dyan na chicken. Curry, chicken curry. Kain tayo, kain. Konti lang yung kinain, ano, chicken. Yan, good morning, good morning. Kape tayo. Sangag ako guys, sarap. Yung sinangag ko guys, with ano siya, with, nilagyan ko ng itlog yung sangag. Kaya masarap. Sarap. Sobrang sarap. Sarap. Sangag na, ayaw ko ng lasa. Kape tayo guys. Sarap ng kape. Yung sangag na lang na kanin with itlog, with egg. Sarap. Hindi, ayaw ko ng lasa nito. Ayoko. Ito na lang ako. Kanin. Ito lang ang buhay natin guys. Pasensya, ito lang yung pagkain natin. Kape. Sangag. Itong sangag ko guys, with egg na to. Sarap. Karne dyan, ayoko. Ang aga-aga magkarne. Diba? Ito na lang. Importante may mailagay sa tiyan kasi nakanin. Kasi magbibiyahe na naman kami guys. Biyahe na naman ako. Biyahe tayo ng Bulacan. Ha? Kaya kain tayo. Ito lang. Masarap na to guys. Masarap na itong pagkain natin. May kukuha ng ano, saglit lang.
Dalawa na po. Walang tao kahapon. Nilagay ko lang dyan. Oo, sige.
Yan, may kahit kain tayo. Binigay ko yung ano, kuwan ng tubig. Okay guys, kain tayo. Ito lang yung pagkain natin guys. Sarap ito guys. Nilagyan ko ng ano, ng egg itong ano, nabatil na egg. Yung kanin. Sinangag. Tapos kape. Diba? Sarap. Okay na yan guys na pang-agahan, di ba? Ayos na to. Ang importante may mailagay sa tiyan. Di ba guys? Sarap. Sarap guys. Diba? Masarapan ako ng kanin. Pagkain. Sarapan ako sa ano, sinangag. Ito yung nakaugalian namin sa probinsya guys. Kanyang ginagawa ni mother ko noon sa probinsya, sa amin, sa probinsya, sa Isabela, sa Ilagan City, sa aming lugar. Pag umaga, pagpasok ng school, meron ng ganyan. Sangag. Kahit wala ng ano, ulam-ulam na ano, ganyan, lagyan na lang ng kanyang itlog. Yan ang natutunan ko kay mother ko. Magulang ko at kay father ko. May kape, okay na yun. Sabi nga, ang importante meron kang mailagay sa tiyan, di ba? Bago papasok sa school or bago magtrabaho yung magulang. Yan lang yung buhay. Tiis-tiis. Oh. Tiis-tiis lang tayo. Diba guys? Kailangan lang natin magtiis sa buhay. Sarap. Sarap guys. Mabusog.
Malunggay. Tingnan nyo guys sa pwesto sa harap. May bibili ng karne. Tapos may malunggay kasi dito sa harap. Puno ng malunggay. Bumili ng karne, hingi na sila ng malunggay. <laughs> Huh? Nakakain tayo. Sarap. Sabay kape. Yan lang laging ano namin. Pag-agahan namin sa Ilagan noon, ganito, nung mga bata pa kami. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin. Mga anak ko nga ano, gustong-gusto nila magsangag ako ng umaga, maaga, umaga. Sabi nila sangag. Yung bunso ko nga ano eh, yung bunso kong anak. Saka yung panganay ko dalawa, silang dalawa. Pag pumunta sila sa bahay ng biyanan ko, ito ang hinahanap, sinangag. Ito ang hinahanap dun sa biyanan ko, sa bahay ng biyanan ko. Pag pumunta sila dun, sinangag na. Sarap. Dami pa. Gustong kumain, kakain. Okay na yan. Salamat God.